Ayan. Yung ginawa kong selek. Ay, yung ano, medyo malagkit na bigas. Ano to? Gatas na powder. Nilagyan ko na siya ng konting tubig. Mga apat lang na spoon nito. Ayan, nilagay ko na. Ayan na oh. Lambot na yung ano. Tapos gatas. Tapos lagyan mo na siya ng Maggi. O, diba? Parang lugaw sa atin. Arroz caldo. Pero iba ang ano dito nila. Yan. Lagyan ko siya ng ano, tawag nito. Lagyan ko siya ng Maggi para masarap. Ito yung Maggi na nilagay ko. Ayan. Ayan o. Isang Maggi. Tapos, haluin ko lang siya para hindi didikit. Ayan. Lambot na ng ano kanin ah. Ito naman, ito ay yung manok na panghalo ko sa ano. Nilagyan ko ng laurel, Maggi. Tawag dito. Papanghalo ko doon sa mulukiya na gagawin ko. Sarap nito paglagyan ng Maggi. Paborito ng dalawa bata. Ayan. Konting tubig lang ilagay mo sa Maggi. Ma- mainit siya. Halu-haluin mo. Yung pinag-anuhan ng gatas, pinag-anuhan ko. Pinag, pinag, yun din ang inanuhan ko ng Maggi. Masarap kasi siya. Yan. Gawan, yan. Ihalo ko na yan. Tapos, yan. Para sa ating tubig. Parang lugaw sa atin, arroz caldo. Gatas lang ginagamit dito. Yan. Mamaya ko na. Mamaya ko na, hindi pa. Unahin ko muna yung ano kasi nagugutom na yung isang bata. Itong mulukiya, hindi pa to. Liitin pa talaga to siya. Ayan. Ano pa siya.